Ah, mga boss, pasensya na pero kailangan namin silipin yung C C T V ninyo. Antayin na lang muna kayo sa labas. Ah.
Ma'am, sir, promise po talaga. Wala po talaga akong alam doon. Imposible po talaga na mali yung gamot na binigay ko po sa pasyente. Matagal na po akong nurse at alam ko po yung ginagawa ko. Imposible po talaga na magkamali ako. Maniwala po kayo sa akin.
Eh, saan mo ba kinuha yung mga gamot?
Tama ba, Nurse Pam? Sabi dito sa notes ko, sabi ng mga kaibigan mo sa hospital pharmacy daw kinukuha lahat ng gamot?
Yes po, ma'am. Tama po. Ah, galing po lahat sa pharmacy.
Ganito na lang, Nurse Pam. Halimbawa, merong isang taong gustong magpalit nung gamot na ibibigay dun sa pasyente. Saan at kailan niya pinaka-safe na magagawa to?
Minsan po kasi, ah, nag-iiwan kami ng gamot sa nurse's station habang nag-aantay po kami ng tamang oras para ibigay yun sa pasyente. Posible po na doon po may naka-access kapag walang nurse na nagbabantay.
Sir, i-check natin yung C C T V dun sa nurse's station.
Napadala ko na lahat ng photos ng kidnapper. Pakibangga na lang lahat ng records. Tsaka paki-cross-check na din yung mga known associates nung Sebastian Basti Placido. Okay? Salamat.
Oh, ito si Nurse Ganda, oh.
Idol, baka gusto mo ako muna dyan.
<laughs> Sabi na nga ba, idol mo ako eh. Sa bagay, medyo nakakaantok din to.
Oo nga, kanina ka pa dyan eh. So, pwede magpahinga ka muna. O kung gusto mo, magkape ka muna. Ito.
Ah, sagot mo.
Libre ko.
Oh, ano, pang dalawang kape lang to, ah. Sige, bili lang ako. <laughs> Balitaan mo ako, ah.